Paluging ibinenta ng ilang retailer ang paninda nilang bigas sa unang araw na pagpapatupad sa utos ng Pangulo na limitahan ang presyo nito.
Umaaray na rin ang mga magsasaka na pinakamaiipit daw sa utos, sabay tanong kung bakit walang napaparusahang nagmamanipula ng presyo.
Sa isang palengke naman, maagang naubos ang bigas na pasok sa price cap kahit pa madilaw at durog na. Nakatutok sina Joseph Morong at Maki Pulido.
Kaya sa malugi, hindi na sana muna magtitinda ng bigas ngayong araw si Jack. Ito ang kopya ng resibo ng binili niyang supply kagabi. Dahil 2,210 pesos ang isang kaban na may 50 kilos, dapat ibenta niya ito ng 49 to 50 pesos kada kilo para mabawi man lang ang pampasahod at pambayad sa pwesto. Pero bilang pagsunod sa price cap na sinimulang ipatupad ngayong araw, palugi niya itong ibinenta sa halagang 45 pesos. 41 pesos naman niya ibinenta ang dapat sana ay 48 pesos.
Sabi kasi ng City Hall, ma'am, tsaka ng DTI, kailangan may display kami ng 41 tsaka 45. Kasi kung hindi kami mag-display, pwede kami pasara.
Ito rin ang ipinangamba ng ilang rice retailer sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Kaya bago ang interagency inspection kaninang umaga, napilitan silang magbenta ng palugi.
Sarado po yung mga bigasan po, tapos nag-sacrifice na lang po yung management na magtinda dito para po may mabilhan po yung mga tao.
Pinilahan ito ng mga mamimili at sa loob lang ng halos 4 na oras, ubos na ito.
Binagsak nila ng 45. Okay naman po, pero mas mahal pa rin siya. Tulad ng mga kamatis.
Ang ilang 41 pesos na regular milled, madilaw o di kaya'y durog. Pero kahit na durog, pantawid na rin daw ito para sa ilang mamimili.
Para makaraos ng ilang days sa budget hanggat wala pang September 15 next cut-off ng salary.
Ang hindi masabi ngayon ng rice retailer na si Jack hanggang kailan nila kakayanin na magbenta ng palugi.
Sarado muna kami, ma'am. Eh, wala naman tubo, ma'am. Lugi pa kami. Tapos pagod lang po.
Babala ng DOJ, may mga reklamo daw na maaaring kaharapin ang mga hindi susunod sa price ceiling.
Ang pinakamabigat dyan, syempre, economic sabotage, which is non-bailable. Mga profiteering and other crimes that are against commercial interests of sa taong bayan.
Kahit gobyerno, kartel na ang sinisisi sa pagmamanipula ng presyo ng bigas. Ang pagkakakilanlan niyan, sabi ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, lumabas na sa hearing noong 18th Congress.
Nagtataka po kami, ba't hanggang ngayon wala pong napaparusahan?
So, hintayin na lang natin yung resulta ng mga investigation.
Sa Palawan, naikutan na ng DTI ang mga retailer para maabisuhan ng rice price ceiling na 41 pesos hanggang 45 pesos. Pero may ilang nagtitinda pa rin ng well-milled rice na mas mataas sa price ceiling sa halagang 55 pesos. Ang hiling ng mga nagtitinda nito, sana payagan silang ubusin lamang ang kanilang stock na nabili nila sa mas mahal na presyo dati.
Ang mga premium rice naman tulad ng binibenta sa tindahang ito, hindi naman sakop ng price ceiling.
Actually, special rice talaga yan eh. Hindi naman siya affected.
Dito sa Palawan na isang island province, karamihan dun sa mga bigas dito ay inaangkat galing sa ibang mga probinsya. Pero meron mga palayan tulad dito sa Nara na malapit nang anihin ang mga palay. Pero para mapababa ang presyo ng bigas ayon sa mga magsasaka, sila ang tatamaan. Si Guillermo Paquin Valencia nag-aalala na baka mabawasan na ang inaasahan niya sanang 50,000 pesos galing sa kanyang 5 ektaryang palayan. Sa ngayon, nasa 22 hanggang 24 pesos kada kilo ang bigay nila sa mga trader, pero baka 18 pesos ang maging bilihan nila sa mga trader.
Siyempre wala kaming magagawa, sir. Siyempre hindi naman namin pwedeng hindi ibibinta yung palay. Ay, hindi naman po kami makabayad sa utang. Talagang farmers po talaga ang mag-sacrifice.
Sana raw ay kahit 20 pesos na bentahan ay may laban pa rin ang mga magsasaka. Sa Aurora, hindi ibibigay ni Mang Ray sa mga trader ang kanyang bigas dahil 15 hanggang 17 pesos lamang ito binibili sa kanya.
Bibilad ko na tapos i-retail ko na sa mga tao. Ako na ang bebenta, makatulong pa ako.
Sa Isabela, nag-aani na ng palay. Nag-aalala rin sila sa epekto ng price ceiling sa presyuhan. Sa ngayon, nasa 23 pesos kada kilo ang tuyong palay.
Kaya kami lang sir, da gumagatang din kami bangka. Dan kami ngawan sa pagkaliaran na sir, eh, gumagatang din kami. Dan kailangan ni kwa sir, eh, ameda, eh, ara ko lang sir, noon yung magagiday.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong,
Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.
24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.